Oye, chica. Buena noche, damas y caballeros.
Narito ang iyong katanungan. Kahit minsan sa buong buhay mo, ikinahihiya mo ba ang iyong pagkatao?
Alam kong ganito na ako mula pa sa pagkabata. Tuksong matikabo, maski saan ako magpunta. Palo at sermon ng tatay ko sa kanan at sa kaliwa naman. Mura at kurot ng nanay ko. Wala din. Wala naman akong kasalanan. Hindi naman ako namimirwisyo ng kapwa. Well-behaved naman ako. Pero ewan ko nga ba, hindi ko maintindihan dito sa atin ngayon. Basta ang alam ko, ako ay mahina. At kung minsan, malakas din ang kontrol ko sa aking sarili. Tulad, wala naman akong nilalabag sa batas. Hindi naman ako nang-aapi ng kapwa ko tao. May takot din naman ako sa Panginoon Diyos. Ewan ko. Ewan ko nga ba rito sa mundo. Ang aking sinasama ng loob, ako at ang lahat ng kapatid ko rito ay tao rin naman. Marunong din naman akong tumawa. Marunong din akong umiyak. Yung ang pusa dyan, kapag natatapakan, humingiyaw din. Hanggang ngayon, I'm trying very hard to do something about myself. Pero, ewan ko nga ba? Kaya, bakit ako mahihiya?
Ay, naman tayong bakal, umaambon. Ay, ay, na.